Yan mga idol. Ngayon, magpalit tayo ng damit, no?
Sige nga, subukan mo.
Ay, ito mga idol.
Wow!
Yan. Ayan mga idol. Diba? Yan mga idol. Ito gawin to natin pera, no?
Sige nga, subukan mo.
Ha? Gawin natin itong pera.
Sige nga, subukan mo.
Panoorin nyo masyado, idol, no? Kaya ito, abangan, i-side view natin. Diyan ko ilapag, no? Ayan mga idol, oh.
Wow! Oras na sunod na.
Yan. Ito mga idol, ipakita ko sa inyo.
Oras na sunod na.
Saan ka nagtrabaho ngayon, Brad? Ah, kuan, sa Damong Maliit. Kauban mi ni Randy. Ah, kasama kayo ni ano, nila ni Randy.
Gunggong! Barinig kita sa mukha! Sira ulo.
Oh. Kauban mi. Ah, oo. Tapos sila si Dudong. Oh. Kauban mi si ano, si Dudong.
Ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Anak ka ng pu. Oras na sunod na.
Ah, pa-north.
Pa-north.
Pero dito yung Pilipinas eh. Andito yung Taiwan.
Yan mga idol. Mag-magic tayo ngayon. Ito gawin kong aso.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
No? Kaya let's go mga idol. Ayan. Kita nyo? Oh, di ba? Ayan mga idol. Itong towel ko mga idol, gawin natin bike, no?
Sige nga, subukan.
Let's go mga idol. Ah, di ba mga idol?
Wow.
Ang towel na imong bike. Kaya let's go. Gawa tayo ngayon ng bagay kung ano ang malabas sa ating magic. Kaya ito mga idol. Ah, di ba mga idol? Ang lumabas yung bag. Kaya magic tayo uli kung ano ang kalabasan. Kaya abangan nyo mga idol. Ito. Ayan mga idol, oh. Tumbler. Wow! Kaya let's go mga idol. Maraming salamat.
Yan mga idol. Ngayon, mag-magic naman tayo ng pera ngayon. Ito si Bay Calamaris, kasama ko. Kaya ito yung magpapatunay sa inyo mga idol kung ano ang gagawin kong magic ngayon. At na piso mga idol, gawin ko tong 4,000.
Sige nga, subukan mo.
Apat. Ngayon mga idol, pan ko siya dito sa sombrero. Kumbaga sa ano, sa Bisaya, kalo.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Yan, mga idol.
Mainit ang ulo ko.
Kaya idol, ito na. Kaya ngayon mga idol, buksan na natin to, no?
Sige nga, buksan mo.
Ito mga idol, tingnan nyo ha. Walang kukurap.
Pira nga. Tiging libo.
Oo nga, o diba mga idol?
Pahiramin ko nga yung 1,000 eh. Ayos ah.
Sige, sa'yo na yan, bay.
Sana all, ganyan. Ganyan pala mag-magic.
Kaya let's go. Kaya yan mga idol, magawa naman tayo ng magic ngayon. Kaya abangan nyo. Ito. Ito yung gagamitin nating magic.
Sige nga, subukan mo.
No? Kaya let's go mga idol. Ah, di ba mga idol? Kaya let's go. Ayan mga idol, magawa na naman tayo ng magic 1.
Sige nga, subukan mo.
Kaya let's go mga idol. Simple lang tong aking gagawin ngayon mga idol. No? Sundan nyo ako mga idol, walang kukurap.
Eh? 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 Eh?
Tingnan nyo mga idol kung paano ko ginawa ang magic mga idol. No? Kaya let's go. Maraming salamat mga idol sa pagpanood mo sa aking video. Ayan mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Ngayon mag-magic na naman tayo mga idol, no?
Sige nga, subukan mo.
Ito, mag-magic na naman tayo. Kaya ito, abangan nyo. Ayan mga idol. Kaya maraming salamat mga idol kung napanood mo ang aking video. Wala yung bike ko. Saan ba yun? Ah, magikin na lang natin. No? Mga idol, magikin na lang natin. Ayan, di mga idol. Lumabas yung aking lumabas yung aking bike. Kaya, ang gagawin natin dito, tapon natin to mga idol. Kaya, mga idol,
Ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Anak ka ng pu.
Prof na na.
kita mo, tumalsik ko.
Sa poste. Kaya maraming salamat, idol.
Shoutout sa mga tropa natin dyan, mga Manaba Riders Club.
Wow. Wow.